Yan. Sige, umapit ka sa akin. Sige. Kaya, kaya mo? Hindi. Sandali. Isa pa? Isa pa? Kapit ka sa akin. Sandali. Ah, sandali.
Nanay Emma, wag na lang po. Baka hindi na po talaga ako makakalakad. Maybe Mommy's right. Wala na pong pag-asa tong, tong paa ko.
Ah,
Okay lang po, wag na.
Mookie, ah, kaya mo pa bang subukan ng isa pa? Meron kasi ako naisip. Kanan muna, ha? Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kaya? Malapit.
Medyo, medyo nagagawa ko na po.
<laughs> Malapit na. Kanan. <laughs> Kanan. Kumapit ka lang. Kapit. Kaya mo. Oh. Kaliwa.
Uh, how are you feeling, Miss Caparas?
I feel dizzy, but I'm okay.
Yeah.
Kaya mo? Sige, subukan mo. Ayan. Okay. Kaya mo na, nakakalakad ka na. Sige pa. <laughs> Sige, nakaalalay ako sa'yo. Nakaalalay ako sa'yo.
Sige po.
Bibitaw ka? Kaya mo? Oh, sige.
Tatry ko po.
Sige. <laughs>
Oh, oh, okay lang po. Okay lang po, kaya ko po to.
Sigurado ka, ha?
Opo.
<laughs>
I can do it! I can do it, Nanay!
Ang galing-galing mo. <laughs> Ang galing.
Thank you, Nanay Emma.
<laughs> Nakakalakad ka na. <laughs> Ang galing-galing mo.
Hindi ko alam kaya ko pala.
Mookie?